Eto nga yung araw na nag-unboxing ako ng mga parcel. Hindi ko talaga akalain na magkakaroon nga ako ng mga ganitong kagandang gamit. Kung dati nga ay minamanifest ko lang yung mga ganitong gamit, ngayon nga eh hawak-hawak ko na sila. Pero syempre hindi nga ito dito natatapos dahil may mga susunod pa nga at talaga namang magugustuhan nyo nga iyon. Anyways, habang nagpupunas nga ako nitong mga bagong gamit ko eh talaga namang kinikilig nga ako. Abay, sino ba namang hindi kikiligin pagka meron ka nga bagong gamit sa bahay? Kaya alam nyo ba, nung after ko nga mag-unboxing, hinugasan ko nga kagad dito. Sa mga nagtatanong pala kung paano nga ba mag-Shopee affiliate ay ganito nga lang po. Pag-open nyo nga ng Shopee app ay punta lang kayo dito sa Me, tapos i-click nyo tong help center. Then i-type nyo nga lang dito yung Shopee affiliate, tapos i-click nyo nga tong nasa ibaba na how to join Shopee affiliate program. After nga nun ay may click nga kayo dito para makapag-fill up ng form. Tapos i-fill up nyo nga lang yung form based nga sa information nyo. Pwede ka nga mag-Shopee affiliate basta may one thousand followers ka sa any social media platform. Pasensya na nga kung hindi ko kayo isa-isa ma-replyan sa may comment section at saka sa messages. Sana nga ay makatulong tong video na to sa inyo. At kung kailangan nyo nga ng referral code ay ilalagay ko na lang sa may comment section. Anyways, dahil sahod nga ng Daddy Gab kaya ito kabibili lang namin ng bigas at nirefill ko na nga itong lagayan ko. Ang ganda talaga nitong rice dispenser na pinadala sa akin ng Ikoko, at kung gusto nyo nga rin ng ganitong lagayan ng bigas ay ilalagay ko na lang ang link sa may comment section. After ko nga makapag-refill ay inuurong ko na nga rin to, pero iningatan ko nga hindi maipit yung dahon ng aking golden pothos at baka masira. Itong halaman na to talaga yung parang nagiging asset ko nga dito sa may kusina. Alam nyo ba dati dapat bibilan ko lang ng pambalot yung water container ko na color blue? Pero hindi nga nagkakalayo ng presyo kaya naman bumili ka na nga lang ng bagong container, yung link nasa comment section.